Villanueva.
Maraming pasalamat, Ginoong Tagapangulo. <clears throat> Sususugan ko lang po yung sinabi ng aking mga kasamahan kanina. Pero bago ho yun, parang laging pinalilitaw dito na ang mga pangyayari bunsod ng pamumulitika namin in particular. E tingin ko, mali po yatang akusasyon yun. Bago po ako magsalita kanina, sinasabi ko na kami po dito ay walang pagtutol sa pag-aaproba ng mga budget ng mga barangay, particularly po ako, at lagi kong sinasabi at lagi kong pinagmamalaki na ang isang J T V nagsimula, lumaki, at parating lumilingon sa hanay ng baranggayan. Alam na alam ko po yung kanilang plight. Pero ang hindi ko po nagugustuhan ngayon dito, laging lumilitaw yung salitang pamumulitika. Eh, tamang-tama. Nandyan na rin lang ang mga barangay official natin. Eh, bakit hindi natin balikan ang lahat? Nagsimula at nagpakita ng merong politikahan dito, yung nagkaroon po tayo ng illegal na sesyon noong July twenty-three. Wala po tayo dapat sesyon noong July twenty-three, dapat tayo ay magkakaroon ng sesyon ng July thirty. Lahat yan. Nagkaroon tayo ng agreement, Your Honor.
Point of order, Your Honor.
Your Honor, I, I have the floor, Your Honor.
What is your point of
Point of order, Your Honor.
I have, I have the floor, Your Honor.
Out of topic, Your Honor.
Let me finish.
What is your point of order?
I have, I have the floor, Your Honor. Eh, hindi ho tayo pwedeng pigilan dito sapagkat napagkasunduan natin kung sinong nagsasalita ay bigyan ng... Kaya ako po binabalik. Bakit? Ayaw niyo bang marinig itong sasabihin ko? Para malaman ninyo. Oh, di ba wala tayong sesyon ng July twenty-three? Nagkaroon kayo ng sesyon. Wala kaming notice. Bumabagyo. Diniklara ng Malacanang, wala nang pasok. Diniklara ng City Hall, wala nang pasok. Tapos magkakaroon tayo ng sesyon. Tanungin natin ang secretariat kung sila nagpadala ng notice.
Point of order, Your Honor.
Wala. Ngayon, ang unang agenda, sige na po, may bagyo. Unahin natin kung calamity ang didiscuss. Pero nagkaroon tayo ng sesyon na walang ipinadala sa aming notice. Ano ang una ninyong agenda? Reorganization. Tanggalan kami ng mga komite, tanggalan kami ng mga J O. Yun ang pamumulitika na naganap noong July twenty-three, Your Honor.
Bawal po pumalakpak.
Point, point of order, Your Honor.
What is your point of order?
Your Honor, ano po kinalaman po ng barangay budget sa sinasabi po ng atin pong ginoong... Let's, hindi ko po siya pipigilan. Let's just stick po, Your Honor, patungkol po dun sa pinag-uusapan po natin with regards to yung, yung mga budget po ng barangay, Your Honor. Let us not use this forum as a grandstanding, uh, Your Honor. Hindi po pang-grandstand. Let's just stick to the order po, Your Honor. Let's just stick to the topic.
Maraming salamat.
Thank you sa ating uh, po, uh, Minority Floor Leader.
Okay ka na?
Isa lang po, one minute po.
Okay.
Maraming salamat sa tinura ng ating uh, kaibigan mula sa ika-anim na distrito. Kaya ko lang po nasabi yon, uh, dapagkat ang tinatalakay nga natin ay pagpasa ng mga budget ng mga kasamahan natin sa baranggayan. Nabanggit lang po yon, binibigyan linaw lang po ni J T V na hindi ho nararapat na laging ipinalalabas na kami namumulitika dito. Inilahad ko lang ho kung kailan nagsimula ang pamumulitika mula noong July twenty-three, pagkatapos na malaman na kaming labing pito ay sumama sa Batang Maynila, Isko Moreno. Maraming po salamat.
Thank you. Councilor Mac.